Good morning, guys. Ayan, sunset diri sa Buhian. Ayan sa mga basak, guys. Oh. May tubig. Nag-dry na ang basak. Kaluoy. May sunset, nice kayo. Masakan sa akong lola, guys. Naughan, may tubig. Ubos ana kay dagat. Dagat na siya, guys. Ang fish pond sa ubos. Taob di ay. Ito na may dagat. Oo. Dito sa mga balay ng lola. Ito mga kahoy, guys. Ano ay ang dragon fruit? May bunga. Mangga. Saging. Das lubi. That's all for today's video, guys. Thank you for watching. Inani din yung buwak sa dragon fruit, no? Nindot. Dagko.
Makaanganin ko dyan ito.
Diba? Tag-as.
Karon mosunod semana oh na.
Ah,
Na lami tanaw.
Buwak si Jano.
Gani no nawa.
Oh, nindot na.
Taas kayo. Buwak sa dragon fruit.
Buwak ang mahay mo naman ang bunga.
Bunga na na, hindi kadugayan.
Ngari dia.
Ah, matibuok na na siya. Aw ang tumoy.
Ang tumoy ra di ko ala na.
Aw ang kanila may muda og unod.
Nindot sa buwak na.
No? Daghan ba?
Diyan na po.
May petals.
Cute kaayo. Nana ra siya.
Hindi sa buwak day.
Nawa dira ay mubuo na siya, padung na siya buo.
Day. Ay magbuwak ko ni
Gani oh, mura siya buwak sa kuan gyud.
Oo.
Nami lagi
Nawa pa day sag oh. <laughs> Naisag. Sag siguro na sa kuan. Wala pa isa.
Maya.
Maya.
Ano?
Mahal na pag dragon fruit day 200.
Mahal kayo sa Cebu uy, way katilaw ana bisag.
200 ng
Mapunta na lang ta ani sa shake shake para ma katilaw tagon.
Kuha na kabok na kuha na eh, mga 40 na ka pinaipo na. Ang tagalan nindo.
Wa ay kaabot.
Kit ano po nila sa kuan to ko buok mga bata si aram ba na ha?
Pa. Kuha ni kabayo na ito.
Ha?
Kuha ni kabayo.
Wa.
Napadadto oh.
Naurot di.
Kanang prutas ay dapat saging oh. Oh, bagong kuan. Tundan.
Tundan.
Belubi. Unay bungag mangga, guys. Wala na.
Karon na po ng mga December.
Mga season na pud sunod. November.
Lami ra man din sa i-shake day.
Lami siya i-shake kaya lang.
Pero kanang kuan ra kay mo magtabang.
Di ganahan man ko sa kanang dili siya kuan kay ma-feel gyud nimo ba nga dragon fruit.
Ha? Di mga Tabang man eh.
Lami kayo oy. Napay saging oh.
Tamis pa ka dun, ay.
Oh, saging. Narasnatad sa balay sa lola.
Tambal, mo na pang sagol sa tambal tanan mo sa doktor ah, doktor.
Bitaw, mas preserve gyud kayo ang bagong gituba isa.
Ano Ini mo gi kuas tambal. Gisagol. Kini ko na.
Nga na pod. Wa na.
Ging na bitaw.
No, unay ra kayong saging, mubo kayo.
Ha?
Falco. Oh, Stan Falco banana. Bawa sa ni sa Tagalog. Mora na. <laughs> Nawa mubo ra kayo no, pero buyag kayong bunga.
Sarabia tubon.
Sarabia pod. Asa man dapit?
Di ah.
Nay dako. Tuba para.
Dari ra di ah.
Ah, inana na siya dako, guys. Tag-as ni siyang naa diri oh kaysa ato no.
Siro ni bulad unday ito kabulig ko.
Oh. Tablo na po ko anig labor, guys. Kay padana po ni sa lolo, guys. Oh. Ay, ka-sweet. Oh, anak ko. Oh, di pa na po mi diri, guys. <laughs> Ate, oh.
Ah, di ba? Saging pa more.
Isa ra pud kabuok.
Hamon.
Avocado? Nice papa, ang lolo.
Laki.
May mangga niya ay. Nara sa natad. Narayahang ipatuba oh. Daghan lagi guwang lubi oh.
Di pa to daghan.
Oh, daghan guwang lubi.
Day.
Laya na ha.
Badi pa to daghan kog rambutan.
Rambutan. Maputlo na niya, guys.
Laki.
Tubaw na sang lolo kay padala ko niya. Oh.
Daghang avocado, isa ra puy bunga. Ingis bidi kuluray ka avocado ka angot-angot.
Ang mga bunga kay nag ang bihas na nay gagmay na pay mubuwak. Oh, dako kayo. Mabali. Saan man na aw sa ibabaw? Ibabaw ni mo putlon. Para di siya mukuan. Ano siya nuno?
Wala lagi mo ka ato saging katong dahil nahinog na.
<laughs> Katong dako. Magdagan iko.
Daghan ang sa pa din niya kabalik sa diyang saging.
Ay pambaligya kay para mahalin. Saan man tanong hilaw? Aw, hinog na.
Aram ra to harag palit niya.
Kanindot ra ay.
Sinsira
Nabawog lagi ng lubihan no.
Wah, lagi sa ginansya ko.
Mubo kay ra, kumubo ra kay mga lubi. Di lang ko kamaugsak ka. <laughs> Tama mga lubi oh, nagibawog lagi no. Nabawog.
Mga lubi ha, mugbo na mo na.
Nawa mubo kay tanan.
Saan ba musaka mo mabali na?
<laughs> Putlon ngay na sa ibabaw kay para ato na niya <laughs> Spider-Man. <coughs> Diha para di mo wave. Technique na siya. Ay, Spider-Man. <laughs> Pa, para di siya mahog. Mabuak. Pak. La, hawid. <laughs> Hagbong ay. Mga technique, guys, magputol magsaging. Di ba? Dako kay bulig oy. Dako kay bulig saging. Mahal kay na baligya.
Ay, ning ruta mao man ni karon unta to. Wa na na to ba ang hinog ko.
Kanindot sa saging. Maila gyud mag fresh from the farm kay ang panit niya ba, no?
Ihara pa Maria. Le! Hole!
<laughs> Bi ako ikon bi.
Huh?
Hawid ko?
Kapugong ka ka di.
Oo. Madi ay. Asa man ko?
Dari ba kini ra? Doon ito. Lagan. Ano? Na. Yeah.
Tara guys. Tara. Tara na. Oh, tara ah.
Ito na tunga kay bugat.
Ah, bugat di ay.
Uy!
Uy! Bugata buyag eh. Ata biyo. Pila ka ni kasipi. Op, op. Saging mo diya. Saging mo. <laughs> Baligya. Hala guro ani baligya. Bugat kayo. Hoy! Ihangat ko. <laughs> Ihangat ko, guys. <laughs> Oh, duha na. Asa na yung si paon dire lang?
Hmm?
Pakon. Agay ko. Agay. Namog.
Si Maria may tigko na.
Sipi. Ay, sipi yun para moto ba? Noah. Duha na kasaging. Napay isa. Ari lang. Bidayong. Dayong. Hop. <laughs> Oh, baligya. Yan sa inyo ah. Baligya mo, guys. Apel po niya siya baligya oh.
Apil ka baligya.
Oh, apel na. Apel nagbaligya ang saging. Rock. Shh. Liwata gyud imong digong ay. May kay sunod bukag batasan ng digong iro aka. Lambingan kayo no?
So, ano siguro ng digong?
Anak. Anak na good. Gamay pa ni siya pag arin ako. Karon dako na. Mura nas digong pod.
Laban siyang digong. So asa ko? Tuwa ni siya. Maglugay ka ba?
Draki, sweet sweet kay lolo.
Oo, na ko niya kay
Sweet sweet lolo digong.
Munang lamig mo ka ko na ipan. Kay
<laughs> Masalubong.
Di pang-snack nito.
Ah, gani pasalubong ni jag pasalubong.
Ay,
No, ka-sweet oy. Ayaw saka.
Nalalapok na ito ko.
<laughs> Asa man ka mo adto?
Ito ba?
Na, kuyog-kuyog lang oh. Saka. <laughs> Musaka gid. <laughs> Tuwa na. Ka-sweet nga ero oy.
Sama ng digong.
Nawa. Pangayo ko na siya pagkaon.
Sabi ko tawa.
Ah, hello.
Pang.
<laughs> Wala na, biyaan na ka.
Ano buwa mo ka biskwit?
<laughs> Mukaon jud na.
Di.
Adi mo kaan?
Ang tagaan.
<laughs>
Mukha ginampa.
Tara iyang lol, iyang papa.
Para
Aw iyang babae man ni digong no alaki.
Oh.